Yun, nagsisilyon pala ako dito. Siyempre, as usual, tulungan natin yung core pumatay ng buff niya. And dito, ah, nag-clash kami rito. Ayan, sa blue. Siyempre, ingat-ingat lang tayo guys. Yun, nakakutungan yung ano namin, core. Ayan, cheap shot, cheap shot lang tayo dito guys. Limited pa kasi yung mana ni Cecilion eh. So yun, nag-turtle na kami dito. Yan. Tamang zoning lang tayo guys. Yan, para sure turtle tayo. Ayun, patayin si Ruby. So dito guys, nagpanggap na damo si ano, yung M M. So yun, patay, dalawa. Dito guys, sinubukan namin yung bilis ni Hylos eh, saka kunat. So yun, hindi siya umabot sa finish line. Kaya tingnan niyo yung mga bitawan ng stun dito guys. Huli yung mga ano, malalambot. Yan. Pag Cecilion kayo guys o mage, lagi niyong unahin yung mga malalambot. So yun, nakataka, pinatakas na si Ruby. So ayan. Yan, sige. Sinasalo nila yung mga skill ko guys eh. So ayan, tingnan niyo yung mga stun dyan guys. Huling-huli mga kalaban. Walang takas. Sige, habol yun. Tingnan niyo yung stun, huling-huli, di ba? Walang katakas-takas. Eh, pag tinamaan ka ng stun na yan guys, matik na yan. May paglalagyan ka yan, double kill pa. Dito guys, ang kulit ni Hylos eh. Oh. Ayaw magpaawat. Galit na galit. Ayan, napagtulungan ka tuloy. Ayun na. Hmm. Kulit mo ha. Um, kalahati buhay ng M M. Kaya guys, sobrang sakit na talaga ni Cecilion pag ganitong late game na. Tingnan niyo yung kotong. Diba? Sobrang sakit na. So ayan guys, panalo kami dito guys. Napakaganda ng ipinakita ng bawat kupunan. So ayan, tingnan natin score natin dito. So ayan,